May isang kwento na siguradong magpapangiti sa inyo ngayong araw. Picture this. Isang punuang jeep, siksikan, amoy pawis. Pero masaya pa rin ang biyahe. Sumakay si Lola, pero sa kasamaang palad, wala nang maupuan. Sabi ng konduktor, "Lola, pasensya na po, puno na. Kung okay lang sa inyo, patayo na lang po muna." Aba, lahat ng pasahero na patingin, nag-aabang kung anong isasagot ni Lola. Expected mo siguro, magrereklamo siya o bababa na lang, di ba? Pero hindi, mga kachika. Ngumiti si Lola, tumingin sa konduktor, at may kasamang kindat pa, sinabing, "Alam mo, iho, kung inabot mo lang ang kabataan ko." Napahinto ang lahat, nag-isip kung ano ang kasunod. Tapos, sa lakas ng loob at tawa, humirit si Lola. "Kahit patuwad pwede." Nagtawanan ang buong jeep. Ibang klase talaga ang hirit ng mga lola natin, no? Hi! Ang Pinoy humor, laging nagpapasaya ng araw. Kung napangiti ka rin sa kwento ni Lola, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe para sa mas marami pang good vibes. Hanggang sa susunod, ingat!